Mga ka-Manila Filipino, handa na ba kayong muling mapaluha at ma-inspire? Sa isang matinding pagtatapos ng Maalaala Mo Kaya season, tampok ang kwento ng isang lalaking minsang naging salot ng lipunan, pero ngayon, tagapangalaga na ng batas. Ang episode na Habal-Habal, tampok si Zaijian Jaranilla bilang si Venerando Andot Ebarita Junior, ay isang kwentong magpapaalala sa ating lahat kung gaano kahalaga ang ikalawang pagkakataon at kapatawaran sa sarili. Sa simula pa lang ng episode, ramdam na natin ang bigat ng kanyang pinagdaanan mula sa pagiging pasaway na anak, sugal, at sa huli, naging bahagi ng riding in tandem na nagnanakaw sa lansangan. Pero ang masaklap, isang krimen ang nauwi sa pagkamatay ng isang inosenteng banyaga, si Amir, na walang kaalam-alam ay magiging biktima ng kanyang kagustuhang makabawi sa buhay. Sa puntong ito, bumigat ang kwento. Ang dating maangas na si Andot, ngayoy binabagabag ng konsensya, lalong-lalo na nang ang kanyang kapatid ang masakot sa halip na siya. Ito ang naging turning point. Sa kabila ng galit ng kanyang mga magulang, ang pagpapasakop sa batas at pagharap sa kanyang kasalanan ang nagsimula ng kanyang tunay na pagbabago. Habang nakakulong, hindi naging madali ang lahat. Binuli siya, nilabanan ang sarili, at muntik pang tumakas. Pero dumating ang multo ni Amir sa kanyang panaginip na tila isang hudyat ng Diyos na panahon na para magbago. Dito natin nakita ang galing ni Zaijian Jaranilla mula sa panlalaban hanggang sa pagyakap sa pag-asa. Hindi lang ito acting, ito ay pagdadala ng buhay sa isang totoong kwento, sa suporta ng mga social worker, at unti-unting pagbubukas ng puso ng kanyang ama, unti-unti ring bumukas ang daan para sa kanya. Nakapasok sa kolehiyo, at kahit hindi gusto ang criminology noon, doon niya nahanap ang bagong direksyon ng kanyang buhay. Paglabas niya, bumalik man siya sandali sa habal-habal, dala niya ang aral ng kanyang ama, ang tunay na kapatawaran ay nagsisimula sa sarili, pero hindi nito kinakalimutan ang nakaraan, at ngayon. Pitong taon ng jail officer si Andot sa Italy. Hindi lang siya nagsisilbi, kundi nagsisilbing inspirasyon sa mga bilanggo at kabataang naligaw rin ng landas. Hindi pa man niya personal na napaghingian ng tawad ang pamilya ni Amir, umaasa siyang ang kanyang pagbabago ay patunay ng kanyang pagsisisi. Ito'y isa sa mga pinakamalalalim at pinakanakatatandang kwento ng Ininay. Sa direksyon ni Raz de la Torre at sa panulat ni Akiem Datol del Rosario, muling pinatunayan ng I N A kung bakit ito ay tahanan ng mga kwentong Pilipino. Isa na namang obra na magpapaalala, habang may puso tayong handang tumanggap ng pagkakamali, may pag-asa tayong bumangon muli. Kaya mga ka-Manila, kung napaluha ka rin sa kwentong ito, huwag kalimutang mag-comment, mag-subscribe, at i-share ang inspirasyong ito sa iba. Dahil sa Manila Filipino, kwento mo, kwento nating lahat.